No? Gaano katotoo na Independent Commission na buuin sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos ang mag-imbestiga sa anomalya ng flood control projects under po sa Executive Department ang gagawin na Independent Commission? So, sila na rin ang mag-aaral sa lahat ng documents, complaints, uh, tapos sila na rin ang magrekomenda kung dapat ba sampahan ng kaso kabilang sa mga investigasyon ng mga uh, kabilang sa investigasyon ang mga kawani ng D P W H. Number two, contractors. And number three is iba pang mga dummy contractors or damay sa korupsyon. Dami sa korupsyon. So, di ba kaya ito drama to the max? So, kaya minsan napapaisip, napapaisip ka na lang talaga kung totoong seryoso ba ang hangarin ng ating Pangulong President Marcos. Ang daming paandar ni President, ang daming paandar ng, ng gobyerno na to. Si, uh, sana, sana, sana hindi mapagtakpan ang sino mang dapat managot sa flood control projects. So, kasi ito eh, parang nakaplano eh. Ang plan A kasi, ang plan A nasi, ka, ang plan A kasi nasira, nangamuti sa sa Blue Ribbon Committee and Aid of Legislation. Ang galing kasi ni Senator Marcoleta. Kaya noon pa yan, ang magaling talaga yan si Sir, uh, Senator Marcoleta. Noon pa yan sa House of Representatives. Kaya Sir, Sir uh, Rodante Marcoleta, I salute you, sir. So kaya, may plan B na naman. Plan B na naman, buuin yung, yung uh, Independent Commission. Parang, ano ba talaga? Para bang, para lang ba mapagtakpan ang anomalya? Eh, ito po, dapat ibigay natin ang karapatan, ibigay, na, ibigay natin ang karapatan ng mga mamamayan, di ba? Kasi, dapat nilang marinig na transpar, uh, transparent yung investiga- uh, investigation. Kasi it, it is guaranteed under the nineteen eighty-seven Constitution. Tapos, uh, kung gusto, gusto lang pala natin pagtakpan, no? Gusto lang pala natin pagtakpan ang ang mga sitwasyon na to, eh, na, gamitan na lang natin ng malakas na umbrella, uh, malaking, malaking umbrella. Kasi ganito eh, yung sinabi nating kawani ng mga D P W H, sino ba ang kausap sa totoo lang? Ito ha, real talk na po tayo. Ang kausap kasi ng kawani ng mga ta-, ta-, ng district engineer, ah, district engineer, congressman, di ba? Tapos ang ito naman, yung mga, yung mga regional director, congressman rin. Tapos pangalawa, dito tayo sa contractor. Sa contractor kasi, ganito ang kausap naman talaga, lalo na pag uh, bilyonis na ang halaga, ang kausap mo is the district engineer, regional director, or district engineer, di ba? Eh, nakausap mo. Kaya ako nagtataka ako. Hindi ko mag-gets yung sagot ng isang resource person na si Ala, si Mark Alan Arevalo, Wawao Builders. Yung itinanong sa kanya, tinanong ni Senador Jinggoy Estrada about kung may ghost project ba? Sir, I'm very sorry, aba. If you cannot answer yes or no to the question, that means nga you have a ghost project. Kasi kung wala, simple lang, di ba? Kung wala, ano, you can say no without, without invoking your rights. So, kasi di mo masagot-sagutan diretsahan, tapos parang may binabasa ka pa, tapos nakayuko ka, eh, talagang ang isipin ng taong bayan, guilty as bright as the sun, di ba? So when you are telling the truth, Sir Mark Alan Arevalo, when you are telling the truth, you don't have to remember. Then what, very easy lang, ang sagot mo, invoking your rights. You invoke your rights against self-incrimination. Kasi nung nakaraang investigation, when the Senate, after senators grilled Mark Alan Arevalo as the resource person, kasi uh, over the supposed, kasi may reklamo, di ba? Na over the supposed involvement of his construction company and anomalous practice of the flood control projects. Tapos nung napatawag, nandun na siya sa Senate hearing in aid of legislation sa Blue Ribbon Committee under the chairman of Senator Marcoleta. Di ko magets yung sagot mo, sir, sa totoo lang. Kaya iso, napaisip tuloy ako, no? Kasama ba talaga to? Katala, kasama ba talaga ito sa plano? Di ba?
Mister President? Parang sinadya ba to o hindi? Kasi bago kasi ito pumutok yung issue ng flood control, nagpa-interview na kasi yung Missus Discaya. Nagpa-interview kaya yun, pumutok ang flood control issue. Kaya naisip, parang na, na mapaisip ka na ano ba talaga sinadya to o hindi. Kasi alam nilang mapatawag sila sa mapatawag sa Blue Ribbon Committee sa Discaya para pa, para maimbestigahan. Parang sinabi lang na entayin mo, tapos pag nandun ka na sa Blue Ribbon Committee, Missus Discaya, itina, pag itinanong, ita, itinanong sa iyo na kailan kayo, kailan kayo nag, nagsimula, yun, ang galing. Nung itinanong ni Senator Bato kay Missus Discaya, kay Missus Discaya kung kailan sila nagsimula, ang galing, itinaon talaga nila sa twenty sixteen onwards. O di ba, ang galing. Ano ba ibig sabihin? Ang ganda magplano, di ba? Ano ba ibig sabihin doon? Para idiin na naman ang mga Duterte? Parang isinak- sinakripisyo lang ng mga ni, ni Missus Discaya kasi alam lang hindi sila makukulong. Malinaw na tatargetin nila ang mga Duterte family sa investigasyon ng flood control projects. Ano ba talaga ang totoo, Mister President? Kung, kung gusto nating mapagtakpan kung sino man talaga ang may uh, dapat managot dito, eh, gamitan mo lang, gamitan mo na lang ng malaking umbrella para at least yung mga hindi, yung mga sisiw hindi mababasa, di ba? To cover up tracks of people closest to you, Mister President. So, Mister President, ito lang ang masasabi ko sa iyo. I salute you, sir. If you can't make your cousin Romualdez accountable for the flood control projects, then you deserve, you deserve my respect.